Ayun, 270 lang na kasi. Pork. Pork. Hindi, meron dyan soup. Kung gusto nyo. Libre yung soup. Nasa Ate Jules?
Hoy!
Ito yung nakasunod sa kanya, deep fry na baboy. Ito, ay, yung pork. Ah, ito yun, yung may curry. Yung sabi ko deep fry. Ako deep fry ako. May isda, may manok. Ayan, may sabaw. Ano sa inyo?
Manok ko para sa
Sorry guys, may Tsaka, yofay ka na?
啊？
Yofay fan?
有 rice 有。
Ito, oh, masarap din.
1, 2, 3, 4. Ha?
Yun na yun.
Alin?
Ano ba yun?
Ito may cheese.
Cheese
Pork na may cheese.
啊，豆腐 cheese。
Oo. Tapos ito naman ay itlog yung
这个是 egg。
Ito na lang din. O, ito na lang din daw, te.
siyempre.
Anin.
Yoga, yoga.
The winner is this.
要几个？
Yoga.
六个这个。
Okay.
Okay na. Babayaran na.
那帮我选一下这个。
Hi, punta muna kayo dito. Anong side dish niyo, guys? Gusto niyo kimchi or itong gulay?
Dish.
Ako ito gulay.
Ito sa akin tofu.
一个豆腐吗？
Te, iga tofu, iga cha.
Ano sa'yo? Anong isang dish na?
Anong sa inyo?
Isa lang daw.
Pwede kayong ito, pipili kayo kasi may kasama yung pagkain natin.
Ano ba ito?
牛肉丝一个。
Ewan ko. Basta, basta. Tapo wala. Ano yan? Gulay yan. Ito kimchi. Ito sa akin kimchi. Ano yun? Kimchi tsaka gulay.
Ito, french fries.
Kimchi kimchi sa akin natin.
Oo.
Ito yung sa akin.
Ano sa'yo?
French fries to.
Oo.
Ano to, te?
Gulay yan?
Ito, french fries, oh. Ayaw niyo ba?
Hindi, dito lang. Dito lang. Ito, iba to.
Ah.
哦，OK。
Ito, what's ito?
Ito, te.
Tsaka sa
牛蒡丝。
Hindi ko alam yung gulay na yan. Ano ba yan?
Bamboo?
Hmm?
May drinks na yan, te.
Ah.
Doon na lang, sir.
Ah, ito. 两个这个那个四个。
几个？
四个。
四个。
啊，对，这个两个，两个。
那这个一个。哎，啊，刚才一个豆腐的。
哎，对对对，一个，哎，两个，然后两个，然后一个，那个三个。
这三个。
Yung sa iba, wala?
Ayun, pare-pares na. Uy, anong inumin nyo?
Ano bang drinks dito?
Coke, sun drinks.
Ay, hindi.
Ano bang coke?
Doon pala tayo kukuha. Bibigyan tayong baso.
Ha?